Magandang araw mga kababayan! Ngayong araw ibabalita ko sa inyo ang isa sa mga pinakamahalagang labanan sa ating kasaysayan, ang labanan sa Mactan. Sa unang sinag ng madaling araw, tahimik na lumalayag ang mga bangka ni Magellan patungong Mactan. Mabigat ang hangin sa alat at pangamba. Sa malayo tanaw ang mga aninong puno ng niyog na sumasayaw sa hangin, nagtatago sa likod nito ang mga mandirigmang matagal nang naghihintay. Ngunit hindi naging madali para kay Magellan. Ang mababaw na tubig at matatayog na korales ang naging hadlang sa kanilang paglapit sa pampang. Kinailangan nilang maglakad sa tubig hanggang baywang, isang perpektong bitag para sa kanila. Mga tauhan ng Espanya, sigaw ni Magellan. Lumaban kayo na para bang ang hari mismo ang nakamasid. Ituturo natin sa mga taga-islang ito ang halaga ng kanilang pagtutol. Bigla na lamang sumambulat ang mga sigaw ng digmaan. Daan-daang mandirigma ni LapuLapu ang lumitaw, may mga palamuting balahibo at pinturang pangkatawan. Hawak nila ang mga sibat na kawayan, kalasag na kahoy, at mahahabang kampilan na kumikislap sa bagong sikat ng araw. Sa kabila ng unang putok ng mga Espanyol, hindi natinag ang mga mandirigma. Gamit ang mga puno ng niyog bilang panangga, patuloy silang sumalakay. Ang bigat ng baluti at tubig ang nagpahina sa mga Espanyol. Nang matamaan si Magellan ng sibat sa braso at hita, doon nagsimulang mabuwag ang kanilang hanay. Sa huling sandali, isang malakas na hampas ng kampilan ang tumapos sa buhay ng dakilang manlalayag. Ito ang unang pagkatalo ng ekspedisyon ni Magellan. Sa mababaw na tubig ng Mactan, nagtapos ang kanyang landas, isang patunay sa tapang at katalinuhan ng ating mga ninuno. Salamat sa pakikinig mga kababayan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at i-share para sa higit pang makasaysayang kwento ng ating bayan. Hanggang sa muli!